Nakikita mo ba itong hawak natin na ten peso coin na year twenty seventeen B S P series? Alam mo ba na ito ay gawa sa bimetallic materials like aluminum bronze at copper nickel at may timbang na eight point seven grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng sixty-seven pesos para sa uncirculated coin condition, at ito ay madalas mo pa rin makita sa ating sirkulasyon. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa lamang ng seven percent para sa kabuuang bilang ng baryang ito? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na ten peso coin na year twenty seventeen B S P series? Alam mo ba na ito ay gawa sa bimetallic materials like aluminum bronze at copper nickel at may timbang na eight point seven grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng sixty-seven pesos para sa uncirculated coin condition, at ito ay madalas mo pa rin makita sa ating sirkulasyon. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa lamang ng seven percent para sa kabuuang bilang ng baryang ito? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na ten peso coin na year twenty seventeen B S P series? Alam mo ba na ito ay gawa sa bimetallic materials like aluminum bronze at copper nickel at may timbang na eight point seven grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng sixty-seven pesos para sa uncirculated coin condition, at ito ay madalas mo pa rin makita sa ating sirkulasyon. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa lamang ng seven percent para sa kabuuang bilang ng baryang ito? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po.